Sa waiting area na. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Here we go, Sean. Kapag sinabi ng lalaking simple girl ang hanap niya, ano kaya ang ibig sabihin ng simple girl? Go.
Cute.
Name something na kumikinang.
Diamond.
Fill in the blank. Huwag kang kumanta, baka blank.
Umulan.
Ginagawa mo pagpasok ng simbahan.
Dadasal.
Bukod sa singsing, salitang nagtatapos sa sing.
Kasing-kasing.
Let's go, Sean. Pag sinabing simple girl ng lalaki, ano kaya ibig sabihin niya by simple girl? Ang sabi mo ay cute. Ang sabi ng survey sa cute ay, uy, wala. Name something na kumikinang diamonds. Oo nga naman, nandiyan ba ang diamonds? Yes, sir. Fill in the blank, huwag kang kumanta, baka umulan. Pero pag kayo kumanta, hindi uulan. Survey says, boom! Ginagawa mo pagpasok sa simbahan, nagdarasal. Survey says, meron. Bukod sa sing-sing, salitang nagtatapos sa sing, sabi mo'y, ano ba yung kasing-kasing para sa mga nanonood sa atin?
Parang Bisaya word ata siya.
Ano?
Bisaya.
Yes, it's a Visayan word for puso.
Yeah.
Diba? Sa puso. Nandiyan ba ang kasing-kasing? Wala. Waling-waling. <laughs> Anyway, Sean, balik muna tayo. Let's welcome back David. David, bago tayo magsimula, may mga gusto ka bang batiin na nanonood sa atin, nanonood sa'yo, mga proud sa'yo?
Of course, binabati ko po yung pamilya ko, Galang Family. Thank you so much. And sa mga supporters po ng Magnus Haven, maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat sa inyo. Alam mo si Sean nakakuha ng 78 points. Ibig sabihin, 122 to go.
Kaya?
Kaya? Let's do it. Makikita ng mga manonood ngayon ang sagot ni Sean. So give me 25 seconds on the clock, please. Kapag sinabi ng lalaking simple girl, simple girl yung hanap niya, simple daw. Ano kaya ang ibig sabihin ng simple girl?
Mabait.
Name something na kumikinang.
Pulseras.
Fill in the blank. Huwag kang kumanta, baka
Pumiyok ka.
ginagawa mo pagpasok sa simbahan.
Nagdarasal. Sign of the cross.
Bukod sa sing-sing, salitang nagtatapos sa sing.
Gising.
Let's go, pare! Pag sinabi simple girl, ano kaya ang ibig sabihin ng simple girl? Sabi mo ay mabait. Ang sabi ng survey ay, wow. Ang top answer ay hindi maarte. Name something na kumikinang, sabi mo ay pulseras. Alahas, alahas yan. Survey says, top answer. Top answer. Fill in the blank, huwag kang kumanta, baka pumiyok ka. Survey says, up. Ang top answer ay umulan. Nakuha ni Sean. Ginagawa mo pagpasok ng simbahan, sabi mo ay mag-sign of the cross. Ang sabi ng survey, top answer! Top answer!
31.
31 to go! Bukod sa sing-sing, salitang nagtatapos sa sing, ang sabi mo, gising! For the win. Kaya ba ng 31 points? Let's go!
Oh! Sayang! Ang top answer dito ay lasing. Lasing. Number 2 to. Pero anyway, David, magaling.
Maraming maraming salamat po.
Panalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, Magnus Haven. Congratulations. Guys, Bloomfields. Of course, ang fifth member, Pare Goy. Congratulations, guys. Pare, latest gigs. Pare, imbitahin natin yung mga manonood natin.
I-follow niyo po kami sa aming mga social media pages. Just search Magnus Haven at makikita niyo po ang aming mga announcements doon.
And syempre, stream nyo rin po ang aming latest single na Naliligaw.
Maraming maraming salamat.
Ayan, available na po yan sa lahat ng streaming platforms. Thank you po, thank you.
Congratulations, guys.
Finally, nanalo din!
Congratulations.
Finally!
Yes. And Bloomfields, congratulations on your 20th. October, aabangan natin yan.
Yes.
See you there. Maraming salamat. Guys, music makes the world go round and Family Feud makes the world happy. Kaya ngayong buwan ng Agosto, ang saya at papremyo ay talagang Agostodo. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.